Samantala, mga kaibigan, sa oras ho natin, 6:17 in the morning, matapos naman ang ilang taon na paghihirap ng mga residente sa maputik at lubak-lubak na daan sa Sabatan Street ng Barangay La Medalla, Iriga. Ngayon, isa na hong malaking katuparan sa kanila ang maayos at matibay na kalsada na maaari nang madaanan ng mga sasakyan sa tulong ng City Government ng Iriga. Ang mga residente rito, nagpasalamat naman sa pag-aksyon ng Arriba Administration. Ang detalye ho ng balita sa report ni Melchor Bongulto.
Bicol Headlines Ngayon.
Mga residente sa mga lubak-lubak at maputik na daan sa Sabatan Street ng Barangay La Medalla, Iriga City. Isang malaking katuparan na ngayon sa mga residente ang bagong concrete road o farm to market road na proyekto ng Arriba Administration. Ayon sa ilang residente, malaking pahirapan sa kanila noon ang makadaan dito tuwing maulan dahil sa madulas at maputik na daan. Kaya't labis ngayon ang pasasalamat ng mga ito, tulad na lamang ni Tatay Mauro Vargas na ayon sa kanya ay malaki ang maitutulong nito hindi lamang sa kanilang barangay kundi pati na rin sa mga dumaraan rito para ilabas ang kanilang mga produkto patungo sa lungsod.
Pinag-priority kan administrasyon, Arriba administrasyon, ta talagang dakulon ang residente nangangaipo kaya kan farm to market road na ini. Salamat po kami, mga taga-digdi sa lugar na ini, yung dakulang pasalamat mi kan samuyang barangay sagkod kan Arriba Administration na pamumuno ni Mayor Rex.
Sinabi naman ni Punong Barangay Winifredo Borja na malaki ang maitutulong nito sa kanilang residente, kaya't labis na nagpaabot ng pasasalamat sa kanilang alkalde sa proyekto nito sa kanilang barangay.
Kaito ini dai basta naagihan kan mga, lalo na pag nag-uuran, dai talaga maagihan ini. Kaya ngunyan, dai, mayo na kaming problema ta maski nag-uuran, nagbabaha, dai na kami inaabot nin baha igdi ining lugar na ini. Salamat ngani itong mga residente mi igdi ta sa haloy na panahon po, ngunyan narealisar ang project na ini po. Kaya dakulang pasalamat po kan Arriba Administration po sa pamumuno po ni kan satuyang Mayor Rex Cuba Oliva, asin an saindang mga pag-iriba, si Vice Mayor Edsel Dimaiwat, saka an saindang mga council. Dakulang pasasalamat po sa itinaong project samuya digdi sa samuyang barangay.
Samantala, ang nasabing kalsada ay aabot sa 1 kilometro na proyekto ng Arriba Administration sa pangunguna ni Iriga City Mayor Wilfredo Rex Oliva na patuloy sa kanilang layunin sa pagpapabuti ng mga programa at proyekto para sa mas ligtas, mas maayos at mas accessible na mga kalsada para sa lahat ng mga mamamayan ng lungsod. Ito ang tagapagratsada ng inyong balita, Melchor Bungulto, nagbabalita ng tapat, naglilingkod ng sapat.